Ayan o guys, tirik na tirik na naman yung araw. Ayan, tirik na tirik yung araw at nandito nga ako. May pupuntahan na naman kami for today's gala. Ayan, abang-abang lang kayo dyan. Maraming maraming salamat syempre sa lahat ng mga patuloy na nanunood sa aking mga video. Kahit minsan 10 o 20 lang talaga yung nanunood. <laughs> Hayaan nyo lang yan. Okay lang yan. May manood na 10, 20, 5, 3, o kahit wala nang manood. Ayan, hindi tayo titigil sa pagbablog. Ayan, tiwala lang tayo. Malay natin, di ba? Darating yung break natin. May mag-viral sa ating mga video. Pero habang ngayon, inaantay ko pa yung aking kasama dito. Ayan, mag-intro muna tayo. Hindi ko alam kung saan yung aming pupuntahan. Mamaya ay malalaman natin. Kaya dito muna tayo, antay-antay. Habang nagpapahangin at sobrang ang init talaga. Ito na naman yung aking sombrero, baon-baon ko. Dahil kahit maitim, mahirap pag ano, nakaka-sunburn, nakakasira ng balat. At baka maglagas-lagas na naman yung aking kilay. Dahil pag nasa-sunburn yung aking mukha, eh naglalagas talaga yung aking kilay. Ayan, syempre, si Mayor Official Pambansang Vlogger, Yno Gwapito. Abang-abang! Ayan guys, nag-stop over muna kami dito sa 7-Eleven dahil hindi pa kami nanananghalian. Kaya nandito muna kami, pero paalis na din. Sobrang tirik na tirik yung araw. See? Oh yeah! Pero kailangan na namin umalis kasi hanggang alas 4 lang yung pupuntahan namin. And it's 1 p.m. Meron pa kaming 3 oras para habulin. Ayan, mamaya na lang ulit pagdating namin doon. Bye-bye. Nandito na nga kami sa monastery. Ayan, ewan ko na, nakalimutan ko agad-agad. Tinanong ko pa naman kung ano yung pangalan. Pero nakalimutan ko na agad-agad kung ano yung pangalan. Ayan, papasok na nga kami. Wala namang entrance fee. Kaya pwede namang pumasok kahit sino. Ayan. Sobrang tirik na tirik nga yung araw. Pero maganda naman yung lugar. Ayan, syempre pag monastery, alam na natin, monasteryo, ano ba ang ano, meron. Oh. Parang ano to, merong malaking, malaking tower. Oh, yan yung entrance guys. Ayan, pababa na nga kami. Ayan, tapos meron doon, oh, parang may mukha. Nagpe-picture sila. Oh.
Oh yeah. Ayan, maganda nga magmuni-muni dito. Ito nga, meron tong parang cabin dito. Ayan, ewan ko kung ano yan. Tapos, yan ang hirap din kasi. Kasi sobrang tirik na tirik yung araw. Meron tong ano to, parang malaking tore na to. Kaya kung ano meron dito. Ang ganda. May tumutunog sa loob.
Ay, talaga.
Ay, ano? Tumutunog yung ano? Akala ko kung ano yun. Tumutunog yung ano guys. May speaker. Ayan o, eto tumutunog o, tumutunog. <laughs> Akala ko saan yung tumutunog. Yan pala oh.
Tingnan natin, baka nagsumasamba sila.
Ayan, ang ganda.
Ay, doon nga. Doon ba?
Yan nga, doon sa may ano, may speaker.
Speaker.
Mas baba lang kami, tignan namin kung ano ang meron sa baba. Ayan, tagaktak na naman na nga yung aking pawis. Nag-aaway yung mag-asawa. May mag-asawa dito guys, nag-aaway sila. Yung babae, iniwan na nga yung lalaki. Bahala ka sa buhay mo. Kasi hindi niya nagustuhan yung anggulo kanina, nagpapapicture. Hindi niya nagustuhan yung anggulo ng picture. Kaya dapat kung gaano kasi kaganda yung picture, pag pinicturean ka, dapat ganun din. Para bati kayo. Walang ano, away-away. Guys, meron ulit dito. Ayan, ewan ko kung ano to. Ayan, mga ganito yung makikita natin dito, mga paypayan. Tapos meron to yung parang patusok kung na istruktura, hindi ko alam. May koi. Ay, may koi oh, may koi. Ayan oh, koi. Oh, oh grabe, ang lalaki ng koi. Ang lalim. Ayan, tapos to parang may ano to. Ano to? Ayan, meron nga itong parang templo dito. Hindi na siya parang templo talaga. <laughs> Templo pala. Ayan, tapos tignan natin kung ano ang meron dun sa taas. Ayan, ang ganda nga ng pagkakagawa. Grabe. Ayan, pero hindi ko sure kung pwedeng mag-video sa loob. Baka hindi pwede. Ayan.
Ang ganda guys. Sobrang ganda. Ayan, may tao. Hindi na ako magbibideo kasi baka bawal. Baka makaistorbo tayo. Tapos doon sa baba may mga bilihan ng pagkain. Ayan, grabe. Tirik na tirik yung araw. Try nga natin bumaba para makita natin kung ano yung iba pang pwedeng puntahan dito. Grabe. Tirik na tirik talaga yung araw guys. 2:00. Tanghaling tapat. Ayan, nandito kami. Naglalakad-lakad. Kaya ako nangingitim ng nangingitim. Ako talaga yung nag-Taiwan na hindi pumuti. Sa kakagala. Nag-Taiwan mas lalong umitim. Ayan, meron sila itong ano to. Hirap kasi pagka hindi natin alam. Pero may mga ano kasi dito oh. Yung pwede mo siyang i-scan. Tapos lalabas na yung mga info kung ano yung mga yan. Oh, ang ganda nga dito guys. Bababa tayo. Tapos pagka ano pala, may mga maririnig kayo mga tumutunog. Ayan. Kasi yung mga bato dito may speaker. Ah, nandito na mismo yung Buddha. Yung malaking Buddha. Ayan, ang ganda. Dito muna tayo sa may silong dahil sobrang init talaga. Oh. Ayan na yung Buddha. May mga dinosaur. Ang ganda ng lugar. Guys, parang feel ko eh nasusunog na yung aking mukha. Kasi humahapdi na. <clears throat> And bumalik na kami doon sa taas. Kasi tinignan namin sa loob, pumasok kami. Ayan, pwedeng mag-video pero hindi pwedeng mag-ingay. Kasi nga may mga nagdadasal. Kaya ayun, nag-video na rin kami para makita naman natin kung ano yung nasa loob. What is inside a Buddhist temple? Oh, di ba? Yun yung mga nandun sa kanila. Mga makikita natin yung mga Diyos na sinasamba nila. So nandito na nga kami sa baba, dito sa may bandang Buddha. Ayan guys, nandito nga tayo sa may malaking Buddha.
Ayan, yan yung Buddha. Tapos meron tong dito sa kabila. Ito yung sinasabi ko kanina, parang patusok na structure. Ayan, paypayan din pala to. Ayan. At ito nga itong mga ano to, mga statue na to guys. Ayan, mga magagandang babae na to. Ayan. Ewan ko kung ano to. Baka ito ng mga angel. <laughs> Ewan ko kung ano tong mga to. Ayan. Bale, monasteryo nga to. Tapos ginawa natin tourist attraction at the same time. Ayan. Tanghaling tapat ma. At may mga kasama nga din kaming mga nagmamasyal din dito. Ayan, lumalakas na ngayon hangin guys. Pero may presko na konti. Pero nandito na kami dito sa may patusok na structure. Yung parang pa-pyramid. Ayan. Tapos merong bell. May bell doon, no? Bell. Bell, bell. At ito nga yung loob guys ng patusok na structure. Paypayan din. Ayan, mahina lang yung boses natin kasi hindi pwedeng mag-ingay. Ayan, pero ito yung makikita dito sa loob. Ayan. Ayan, pababa na nga kami. Ulit. Oh yeah, sunog, sunog. Sunog is real. Sunburn is real tayo ngayon. Panigurado. Sunog na sunog ang ating balat ngayong araw na ito dahil sa vlog na ito guys. Ito nga yung ating bell kanina na sinasabi. Ayan, meron tayong bell dito. Ayan, ewan ko lang kung pwedeng galawin. Pero siguro, ay, pwede. Pwede guys, pwede. Napatunog ko yung bell. <laughs> Yan yung bell. Itong bato dito. Ayan, may mga lumang shell sa baba. Tapos parang ano to, crystal crystal. Mga crystal crystal, mga diamante. Tapos may mga pera sa baba. Ayan. May mga coin. Ang daming coin, no? Ayan, kuha na kayo pang bendo. Joke lang, hindi pwedeng galawin guys. Ayan. Pauwi na nga kami. Palabas na kami dito sa may monasteryo. Sobrang init nga guys. Ayan, tirik na tirik yung araw. Sunog na na sunog na din ako. Mapding mapdi na yung aking mukha. Ayan. Grabe. Ang daming tao sa baba. Ang daming namamasyal kahit mainit.
Ayan, mas sunburn talagang aabutin ko na naman dito. Sana hindi madamay yung aking kilay. Kasi nung nasunburn nga ako last year, eh, nagbunot yung aking kilay. Naglagas pala. Hay, hay, hay. Pabalik na kami. Paakyat sa may exit.